Dahil malapit na ang Pasko, tara gawa tayo ng pinakamaliit na Christmas tree. Na-excite talaga ako nung nakita ko tong holiday series. Dahil itong mga to daw yung pwede nating makuha sa loob ng bowl. Pero ang gusto ko lang talaga dyan is yung Christmas tree. So, in-order ko to online at hindi talaga ako nakapili. So, surprise kung ano itong dumating. Though, pare-parehas naman kasi sila ng packaging. So, swerte natin kung itong dumating is Christmas tree. Sabi ko nga kay Charlie, silipin niya kasi baka ito na yun. Anyway, isa lang naman yung way para makita natin yung laman. At syempre, kailangan nating mag-unbox. Tinanggal ko na yung balot, tapos meron na ang pasilip kung ano yung mga laman. Though, syempre, hindi pa rin tayo sure kasi baka pare-parehas din yung kanilang wrapper. And the moment of truth. Dito na natin malalaman kung ito ba yung gusto kong makuha. At ang galing kasi feeling ko ito na talaga yon. So, bali ganito yung packaging niya. Tapos, pag open, ito na nga yung mismong tree. And super galing kasi hindi na natin kailangan bumili pa ng iba kasi ito na nga mismo yung tree. And diba, super happy ng person. Tingnan nyo naman kung gaano kaliit itong Christmas tree na to. Meron pang isa dito at ito pala yung kadugtong itong ating Christmas tree. And syempre, tara buksan pa natin yung iba. So dito, nandito pala yung mismong base ng ating tree. So dito natin siya ilalagay para makatayo. Dito naman sa isang packet, meron pala itong laman na maliit na to. So tingnan natin kung saan natin ito magagamit mamaya. Bukod dyan, meron pang kasama dito sa loob kaso hindi ko alam kung para saan naman to. And check na lang natin later kung saan siya ilalagay. Meron nga din pala dito maliit na brush. Diba super cute ng design ng brush na to? Tapos, dito naman pala nakabalot yung mga baubles or yung ating mga Christmas balls. And kung makikita nyo, iba't ibang color at iba't iba na din yung design. Diba super cute, super liliit. Tapos, dito naman pala yung adhesive. And kailangan natin yan para dito sa powder. Ito naman yung magmumukhang snow sa ating tree. At syempre, hindi mawawala ang star ng Pasko. Meron nga din pala ditong kasama ng mga instructions. At ito nga yung mga sinasabi ko sa inyo na mga pwede nating makuha. So, bali apat yung pwede nyo makolect sa series na to. Buti na lang talaga ito na kaagad yung Christmas tree. Inopen ko na tong adhesive para makapag-start na. And nilagyan ko din yung mga pagdudugtong-dugtungin para hindi na siya matatanggal. So, pinagkabit ko lang muna yung tree. And then, syempre, kailangan natin siyang ilagay dito sa base. So, naglagay na din ako dyan ng adhesive. And then, nilagay ko sila dito sa ating bola. So, itong adhesive, kailangan natin siyang ilagay sa branches itong ating tree. So, try nyo i-cover lahat as much as possible. Dahil yung part na may adhesive lang, dun lang didikit yung ating snow. Dito ako medyo natagalan kasi medyo umiikot-ikot din itong tree. Anyway, i-open na natin itong ating snow. At in-sprinkle ko na nga dito sa ating Christmas tree. Dito ko na nga din pinahelp ang twins kasi madali lang naman itong gawin. And tuwang-tuwa sila dito kasi nga daw parang snow. And syempre, wag natin kalimutan itong tree topper. So, nilagay ko lang siya dyan sa tuktok ng ating Christmas tree. At dito din talaga ako pinakang natagalan. Medyo mahirap ilagay itong mga baubles. So di ba meron kasamang tong pero mas mahirap ilagay pagka ayun yung gamit. Kaya naman kamay na lang yung ginamit ko paglalagay nitong ating Christmas balls. And finally, ito na nga yung ating Christmas tree. Kailangan na lang natin gamitin itong ating U V light para mas madali din na mag-dry yung ating adhesive. Sinecure ko nga din pala yung mga baubles para hindi natatanggal. At ito na nga yung ating pinakamaliit na Christmas tree. So itong nakuha natin kanina para dito pala to. Diba super ganda? Nandito na din ulit si Charlie and Chino at sabi ko gamitin na nila itong U V light para tuluyan na mag-dry itong aming Christmas tree at mailagay na namin sa display. And itong ball na to pala, pwede siyang isabit sa Christmas tree. O diba malapit na talaga ang Christmas.